Okay mga ka-all goods, no, sa paglalakad ko nga dito sa kahabaan ng Evangelista Street dito sa may Quiapo, nadaan natin si tatay, nagbebenta ng Meryenda. Titingnan natin kung ano yung mga tinda niya at bibilaan natin siya. Ayan guys, bali ito si tatay, nakakariton siya pero stainless yung ano niya, karton niya.
Eh, ano to ba kasama?
Hi tay, magandang araw po.
Magandang araw din.
Tay, anong tinitinda mo dyan?
Ah, ito, ginatang kamuting kahoy.
Eto, magkano isang order niyan tay?
40.
40, tapos bihon, magkano isang order niyan tay?
Oo. Ito, bihon. 40 din.
40.
Oo, yung isa, lugaw.
Ah, lugaw.
Oo, may itlog.
Ah, isa mukhang masarap tay ah.
Oo, may itlog.
Magkano isang order niyan tay?
40 rin, may taba, may dugo yan. Ano yung busing? Lugaw, itlog, ay lugaw, ginatang kamuting kahoy, saka pansit bihon.
Tay, anong oras ka nagsisimula magtinda dito?
Andito na ako mga 2:00 kasi 1:30 alis namin mga galing kami sa bahay.
Ano yun, dito ka pumapesto o paikot-ikot ka lang?
Ikot kami, oh, ikot. Kasi marami akong hinatiran mga sukay eh.
Ano naman tay, nauubos naman yan tay, isang araw.
Oo, naubos naman. Oo, lahat yan.
Ah, lahat. Ano yung bestseller mo dyan? O lahat naman?
Lahat yan.
O sige nga tay, pa-order.
Kasi ano eh, araw-araw pa iba-iba kami ng ginatan, pa iba-iba ng pansit, minsan spaghetti, palabok, dito naman sotanghon, lugaw, sopas, iba-iba araw-araw.
Opo. Ah, sige tay, pa-order ako. Siguro pansit na lang tay.
Pansit, sige nga.
Pansit tsaka ano, lumpia. Pangalan nyo?
Dodi.
Dodi.
Oo.
Tatay Dodi.
Dodi.
Gano'ng katagal, ay ilang taon na po kayo tay?
55.
55. Gano'ng katagal na po kayo nagtitinda dito sa Quiapo tay?
Matagal na, siguro mga 8 na, 8 taon.
Ah, kumusta naman tay yung kita? May kinikita pa ba tay?
Okay naman, kahit papano, medyo nakakapagod, pero ano, tiyaga-tiyaga lang, nakakaraos naman.
Opo. Sabagay no tay.
Oo, kate lang.
Diskarte lang no.
Medyo pagod nga lang, pero ginatang kamuting kahoy, lugaw.
Ano yan tay? Lahat kayo nagluluto. Kayo nagluluto niya.
Hindi, yung asawa ko.
Ah, yung asawa nyo.
Oo.
Bali, kayo lang yung ano, nagtitinda.
Ako nagtitinda. Oo.
Sige tay, pa-order ako tay. Salamat tay. Dodi, para sa mga gustong makatikim ng iyong masarap na Meryenda, saan naman sila matatagpuan?
Basta andito lang ako sa buong raon na to, kaya po, magmula 2:00 hanggang gabi na, hanggang mga 6:00 siguro. Ikot-ikot lang naman kami rito.
Ayun, salamat tay.
Yan. Paterno, Raon, yan, ikot lang kami.
Opo.
Simbahan, Carriedo.
So ayun mga ka-all goods, no, napadayo na naman tayo dito sa Quiapo at nadaan natin si Tatay Dodi na nagtitinda ng Meryenda dito. At yung karamihan doon ng mga customer niya dito, mga regular na. Eh mga tindera din dito sa Quiapo. Almost 8 years na raw si tatay nagtitinda dito. At saka yung mga tinda nila dito, eh sila din yung nagluluto. Si nanay yung asawa niya. Bali siya lang yung nagtitinda. Eto guys yung in-order ko, 40 pesos to. Bali, tingnan nyo naman kung gaano kadami yung laman guys. 40 pesos, sulit na to para ganito kadami.
Tapos, meron din siyang Shanghai, 10 pesos lang. Yan. Pero marami naman kayong pwedeng pagpilian dito. Araw-araw ba tayo iba tinda mo?
Araw-araw iba iba.
Araw-araw din, iba rin yung tinda ni tatay. Yan. Mas marami daw tao dito pag weekends. Yan, marami daw talaga, talagang sold out lahat. Araw-araw naman sold out yung tinda ni tatay. Kaya tikman na natin, 40 pesos, ganito kadami oh. Hindi na masama, sulit na. Nakatulong ba tayo kay tatay pag bumili kayo?
Bihon, lugaw, ginatang kangkong.
Try natin.
Wala kami
Malasa yung pansit ni tatay. Tsaka hindi tinipid sa sahog. Tingnan nyo, oh. Lalaki oh. Ayan, oh, kita naman oh.
Magugulay ka.
At saka ang maganda dito, yung tinda ni tatay, malinis.
Kalamansi lang, wala kang gulay.
Tsaka sabi ni tatay, masarap daw talaga yung luto nila.
Pareho tayo. Ayaw natin magulay.
Kasi yung luto nila, eh pinagbubuti nila kasi marami silang customer dito talaga na araw-araw bumibili sa kanila. Gusto nila masatisfy yung mga customer nila. At balik-balikan sila. Sarap. Ayun oh. Yung sahog, solid din.
Dalawang kalamansi.
Tikman natin yung Shanghai ni tatay.
Dalawa daw kay ate.
Yung Shanghai ni tatay, crispy pa. Tingnan nyo oh. Diba? Halatang dito ni Ped yung sahog. Taba oh. Bagong luto pa. Kaya pag napadayo ko dito sa Evangelista Street, dito sa Quiapo, araw-araw naman si tatay dito. Bilhin nyo si tatay. Yan, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, Aky Kabuhat. Peace out, all good. All goods dito sa harap, meron ako nakita nagbebenta ng murang santo. Hello po. Magkano po yung ino-offer yung ano, santo? Yung pinakamura po.
Ito po mga Nazareno po namin. 200 po ito.
200 po.
Opo, yung mga Nazareno, ito po mga Holy Family po.
Eh kunwari po, kung maramihan yung bibilhin ko, meron po ba kayong ano, mga full, may discount po yon.
Opo, mga wholesale price po natin. Meron po, meron pong discount yan.
Anong oras po ba kayo nag-open dito?
9 po hanggang alas 5, alas 6 tara.
Yun po.
Sidang po ako. Dito lang po kami sa Evangelista.
Yon, hanap. Dito sa may Quiapo guys, pag naghahanap kayo, hanapin nyo lang si Dang.
Lang.
Yan.